Woo! Shit ka.
Ito, may laro kayo?
May laro nga sana kami.
Ta,
Paigipan ako ni Mama.
Nakaganyan ang outfit mo, inutusan ka pa ni mama mo mag-igib?
Kaya nga, aywan ko kay Mama, dubuang. Pabila ko tubig. Hindi, wala kang ano? Wala kang sinali ang team? Hindi ka nila sinali?
Wala, hindi ako nila sinali. Buti ka pa, sinali ka nila.
Oo nga, sinali ako eh.
Pero bakit ganyan? Kasali ka tapos ganyan
Huwag mo akong laitin. Sampalin kita tatlong beses.
Yan yung sinalihan mo?
Oo.
Ano ka doon? Anong...
Ate, sinali ako to. Ikaw sinali ka?
Wala nga eh.
Pabila ako tubig!
Walang tao dyan.
Wala tao?
Oo, doon pa sa kabilang barangay ang tubig.
Ah, balasan, mapapawisan ako rito mamaya.
Ano sayaw mo? Magasayaw ka doon?
Ewan ko gani kung anong ano ko doon.
Muse ka, muse?
Muse siguro.
Sige daw, sample daw. Sample daw.
La la la
La la la la.
la la la. Pwede na yan?
Ayun pa. Hindi pwede to. Talo kayo niyan to. Talo ang team niyo yan. Malas-malas yan ang team niyo. Sige na, doon ka na magigib sa kabila.
Bakit sabihin mong malas? Ganito ang outfit, malas?
<laughs> Bakit kasi nasayaw mo to? <laughs> Malasin kayo niyan.
Paano maging pangit ito?
Malasin kayo niyan to.
Kukunin ba akong muse kung pangit ako? Inggit ka lang siguro.
Aray.
Teka! Nainit ang ulo ko sa imo ha.
Sa kabilang barangay to, ang tubig.